Kumakatok po sa ating mga puso ang isang lola na matagal nang namamaga ang balakang at puwetan matapos madulas anim na taon nang nakalilipas. Hindi kasi siya kayang ipagamot ng mga kaanak dahil sa hirap ng buhay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Hindi na makagalaw ang isang lola sa Compostela, Davao de Oro. Matapos kasing madulas, ang kanyang puwetan ay namaga, nagbukol at nagsugat.
Unsa naman na nay uy?
Araw-araw kong mamilipit sa sakit. Ganito ang sitwasyon ni Lola Dominga Pudok, otsyenta y uno anyos. Kwento ng anak ni Lola, anim na taon nang nakakalipas ng aksidenteng madulas ang matanda habang kumukuha ng panggatong na kanyang ibebenta. Pero inabot pa ng dalawang buwan bago niya naumpisahang maramdaman ang sakit.
Eh ngayon pinacheck namin sa doktor. Ang sabi, wala, wala namang finding doon, ma'am. Kaya ang ano namin, ma'am, kung may tutulong talaga sa amin, gusto namin na ano, ipatingin namin sa specialist ng doktor kung ano talaga yung ano ni nanay.
Sa tindi ng sakit, hirap ng kumilos at kumain si Lola. Tatlong taon na siya ngayong bedridden. Sa banig na hinihigaan na lang din siya umiihi at dumudumi. Pero hindi pa rin malinaw kung ano ang sakit ni Lola. Hindi raw kasi nila alam kung saan dapat magpatingin. At kung sakali, wala rin daw kakayahan ng kanyang anim na anak para siya ay maipagamot.
Yung mga kapatid ko dito, ma'am, ano lang sila eh, nag, nag, nagsas, magsasaka lang po sila, ma'am. Magkano lang naman yung ano, kinikita. At ako, ma'am, nagkasambahay din ako doon sa Maynila. Kaya umuwi ako, ma'am, kasi nga iyak ng iyak ng nanay ko. Baka mamatay daw siya, di na daw niya ako makita. Kaya yun, napilitan akong umuwi.
Kaya nananawagan po ang mga anak ni Lola ng gabay, pati tulong para mapasuri na sa espesyalista ang kanilang ina.
Sana po ah, matulungan niyo po kami. Awang-awa na po ako sa nanay ko kami. Kasi kanina, nilinisan ko po siya. Kasi pwedeng lagyan siya ng diaper. Kaya araw-araw, araw-araw maglalaba, kailangan maglaba kasi yung ano, yung nilalagay lang namin doon, ma'am, yung mga ano, yung mga damit na hindi na nagagamit para doon lang siya ihi. Hindi naman niya alam, ma'am, nakaihi na siya eh.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.